Kanya-kanyang diskarte mga pulitiko at celebrity sa pamamahagi ng ayuda. Merong mga namigay ng lugaw o di kaya pera at meron namang lumusong sa baha. Nasa frontline balitang yan si Marianne Enriquez.
Nagkalat sa social media ang mga litratong ito ni dating Vice President Leni Robredo. Nakalublob siya sa baha para maghatid ng ayuda sa mga nasalanta sa Bicol Region. Umabot sa higit thirteen million pesos ang nalikom ng Angat Buhay Foundation ni Robredo. Kabilang nga sa mga nagbigay ng tulong ang aktor na si Donny Pangilinan. Nag-donate din ng dagdag na limang daang sako ng bigas sa Angat Buhay si Congressman Erwin Tulfo kasama ang iba pang kongresista.
Dahil tiga Bicol sila, mas alam nila yung lugar, yung Angat Buhay.
Abala rin ang opisina ng kasalukuyang Vice President na si Sara Duterte. Namigay sila ng hot meals gaya ng lugaw. Meron ding pabigas. Nagbibigay rin sila ng libreng sakay sa Metro Manila at Cavite. Ayon naman kay House Speaker Martin Romualdez, prinoseso na ang paglabas ng four hundred million pesos na ayudang ipamamahagi sa Bicol Region, Eastern Visayas at Mimaropa. Habang si Pangulong Bongbong Marcos iniutos na gamitin ang mga barko, eroplano, pati presidential chopper ng gobyerno sa paghahatid ng tulong. Sa videong ito na viral online, makikita rin si Camarines Sur Congressman LRay Villafuerte na namimigay daw ng pera habang nakasakay sa rubber boat. Ang anak niyang si Congressman Migz Villafuerte namahagi rin ng paunang relief goods sa mga bakwit. Meron pa yang kasamang twenty thousand pesos cash.
Bakit cash? May mabibilhan naman kayo sa Santo Domingo, pwede maglakad, tama hindi? Kaya ngayong araw,
Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.